Alam mo kung sino yung nagtatagumpay sa buhay, kung sino yung binibiyayaan ng sobrang ganda. Yung mga taong malalakas ang loob, yung mga taong nagre-risk, yung mga taong matatapang sa buhay. Yun yung mga binibigyan ng magagandang reward. Ay ko ito sinasabi, sa buhay na to, sangkatutak na sitwasyon yung ibibigay sa'yo. Nandito ka sa mundong to kasi madami kang matututunan. And matututo ka kapag sangkatutak na sitwasyon yung ibinigay sa'yo. Hindi ka pwedeng maghina-hina sa mundong to. Hindi ka pwedeng maging weak sa mundong to. Kakainin ka ng sitwasyon mo kapag naghina-hina ka sa mundong to. Kaya kung lakas ng loob lang naman ang kailangan, tapang lang naman ang kailangan, yung matibay lang naman ang kailangan, edi gawin mo na. I-remind kita ngayon na kaya mo naman yun eh. Madami ang taong nakakagawa. Ibig sabihin, magagawa mo din yun. Tapikin man sarili mo. Ikaw kasi ang gagawa nun eh. Ulitin ko, lakasan mo ang loob mo. Kaya malalakas ang loob rin yung binibiyayaan ng maganda.